Good morning sa atin mga ka-backyard. So ngayon ay kukuha ako ng kangkong para ipakain sa ating mga native pigs. So dito ay marami ng kangkong na tumubo. Ayan. Ayan, kangkong yan. At dito lang yan sa tabi ng bahay namin. So kukuha na tayo ng papakain sa kanila mamayang tanghali. So ayan yung nakuha natin. Tama na muna to kasi tatlo lang naman yung native na pakakainin natin itong um, tapos kukuha pa tayo ng madre de agua. So ito na yung nakuha natin kangkong. Lagay natin dito para mahugasan. Okay. Dami na rin pagkain nila yung mamayang tanghali. Kasi napakain ko na sila kaninang umaga. So ayan sila. Kumain na sila kaninang umaga kaya pang mamayang tanghali na lang yung kangkong. Tapos kukuha pa tayo ng madre de agua. So ito yung tanim ko, madre de agua. Halos makalbo na siya.
So, dito tayo kukuha. So, nakita lang tayo ng mga native natin, nag-iyakan na naman sila. So, ito na. So, itong mga madre de agua tsaka kangkong, pang merienda lang naman nila ito mga ka-backyard. So, pinapakain ko naman sila ng darak na may feeds. So, ito ay pang ano lang nila, snack lang. Sustansya din kasi ito mga ka-backyard. Kaya maganda rin talagang mapakain natin sila ng ganito.
So, dapat tanggalin pala itong mga sanga para umano siya, sumanga pa siya ng madami. Pag nag-harvest pala nito mga ka-backyard, tanggalin pati sanga. Tulad niya, no? Yung na-harvestan ko. So, ito na yung nakuha nating madre de agua. Ilalagay muna natin dito para mamaya pagkain nila. Sprayan lang natin para malinis. Tapos bigyan natin ng konting ano, kangkong yung mga native natin na yan. Kasi nagnangawaan na sila.